Say what's up? Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Today is Sunday. Nandito ako ngayon sa shop ko sa AJ Sevillana Motor Parts. So, sa mga taga-Infanta dyan, pagawa na po kayo ng Rouser. May ginagawa po yung mekaniko ko ngayon ng Rouser 180. So, nasira po siya, pinalitan po siya ng clutch lining. Tama ba, boss? Boss, clutch lining. Anong mga pinalitan mo, boss?
Clutch lining, timing chain, and tensioner.
So, ito po yung ginagawa ng mekaniko ko na napakagwapo, bagong ahit yan guys. So nakikita nyo, before kasi may balbas at bigote yan. So ito po yung may-ari ng Rouser. So ano masasabi mo, boss, sa Rouser mo?
Sana ano, maayos na. Para magamit na.
Maayos na. So matagal na stock to kasi sobrang hirap ng pyesa. So galing pa kami Caloocan, in-order pa namin yung pyesa nito. Lahat original. Kung ano yung stock nito, ito yung ibabalik namin dito sa Rouser. Napakahirap. Anong masasabi mo sa Rouser, boss? Sa <laughs> gano'ng kahirap tong Rouser na to?
Boss, gusto ko nang umayaw pero hindi pwedeng mag-give up. Para pagmamahal lang yan.
Yan. Sabi nga nila, pag sinukuhan mo yung mahal mong isang tao, lugi ka. Parang ito lang. Sumasakit na yung ulo ng mekaniko ko. <laughs> So ayun guys, may mga Rouser dyan. Dalhin nyo lang dito. Baka kakayanin ng aming napakagwapong mekaniko. So guys, panoorin nyo na lang yung ginagawa niya ngayon today.
Oh yeah.
Sana makatulong sa lahat ng mga naka-Rouser 180 sa 135, no?
Okay.
So ayan na nga guys. So sinisimulan na niya. Itinutuno niya, napakahirap ituno nito guys kung alam niyo lang.
Tinatiming.
Kaya timing. In English ko lang ah. <laughs> So ayan guys, so ang tawag dyan boss, sa anong yan?
Scissor.
Scissor. So ang tawag daw dito ay scissor. Pinatiming niya. Kasi napakahirap i-timing yun guys. So kailangan dito ng special tools. Pagkakaalam ko, napanood namin sa YouTube. Shoutout nga pala sa gumagawa ng Rouser, napakagaling nyo. Shoutout sa'yo. Kung sino ka man, sana makatulong din sa inyo to. So, di ko alam kung ilang oras to babanatan. <laughs> So napakatumal niya Sunday. Shoutout sa mga nagra-rides ngayon. Alam ko marami nagra-rides ngayon kasi Sunday. Arise always sa inyong lahat. Shoutout nga pala sa Ninja Philippines. Shoutout nga pala. Hindi na tayo nakakasama ng rides. Napaka-busy tao na tayo ngayon. So nakikita nyo. Napakaganda ng ilaw namin. Convert lang yan guys. Kung nakikita nyo naman, oh. <laughs> Oh, tingnan nyo guys.
Sana itong pagkabit namin to, wala na siyang ingay. Sana smooth na to. Naghihintay na yung may-ari. Siguro nasa 2 weeks na to naghihintay dito. Kasi ang tagal ng pyesa na in-order namin guys.
In-order pa sa Thailand.
Galing pang Taiwan o Thailand, Switzerland or Japan. Kung saan saan, sari-sari. <laughs> So yun na nga guys. So anong tawag dito boss?
Clutch housing.
Oh, clutch housing. So pinalitan na rin namin to kasi ito na yung old na clutch housing. Kasi guys, nagkatama na siya. Napakamahal nito. Sa mga naka-rouser, good luck na lang sa inyo. <laughs> So ingatan nyo guys kasi napakamahal nitong pyesa. Saka yung clutch lining. So ang ginawa rito ng may-ari, pinalitan na rin ng mukha ito. Pinalitan na rin siya ng mukha, then pinalitan na din ng isang set na sprocket. Ayan, napakamahal din yan guys. So tamang ano na kami rito. Sana makatulong sa mga naka-rouser to. Yun lang. Hindi na ako magsasalita. Mapagod eh.
Wala pa. Shoutout nga pala kay Motodeck.
Yan.
Kay Idol.
Shoutout kay Idol Motodeck. Idol ng lahat yan. Upload natin sa YouTube. Oh, sa mga sumusupport nga pala sa YouTube channel ko, maraming maraming salamat. Nagbabalik tayo, MOTOZION Vlog. Sana suportahan nyo pa rin ako guys. Lalo lalo sa FB page ko guys. Paramihin natin yung views para yumaman na tayo. <laughs>
Kasama namin guys sa pagyaman.
Yan. So paparapol nga pala tayo, helmet tayo no. <laughs> Napakaganda niyan. So yun guys, kung wala naman kaming mga parts dito, pwede naman kayong by order sa amin. Lahat makukuha na namin kayo. Sana maging success na tong Rouser na to kasi sobrang tagal na nito. Sa bali, hindi na nagagamit ng may-ari. Ayaw yung may-ari. Minsan, ano na eh, lungkot na minsan pag hindi natatapos eh. <laughs> So anong tawag dyan? Clutch lining.
Clutch lining.
Yan. Pinalitan na rin namin ang clutch lining yan. Original ng Kawasaki Baja 180. Rouser 180 yan. So sana maging success. Wala, smooth. Walang maingay.
Okay. Smooth nga, parang maingay.
So yan guys, nakakabit na namin yung clutch lining. So shoutout nga pala sa mga tropa dyan. Kitang-kita nyo naman, sobrang linis niyan. Bale ito, ang tawag dito boss? Boss!
Cylinder red black.
Cylinder black, pininturahan na rin namin yan guys. Tignan nyo naman, napaka-pogi. So tingnan nyo na lang yung pagka ayos nito mamaya guys. Poging-pogi. Sampa kayo, pogi na yung driver, pogi pa yung motor. O di ba? <laughs> Alis boy!
Hello guys.
So yun guys, bali iniigpitan na namin, iniigpitan ng mekaniko ko yung ano. Ano tawag dyan, boss?
Power impact.
So yun guys, nabalik na namin yung clutch lining. Tapos ano tawag dito, boss? Dito, dito, dito.
Oil pump.
So nabalik na namin lahat, oh, nahigpitan na rin. So ibabalik na namin yung cover to start na yun mamaya guys. Sana maging success to guys kasi nung binalik niyo to, maingay pa rin. Sana ngayon wala na yung ingay, napaka-smooth ng patakbuhin. So sana hopefully okay na to. So guys, sana makatulong sa inyo to guys. Lalo na sa mga naka-Rouser 180 tsaka 135 pagkakaalam ko. So mga naka-Rouser dyan, kung hindi kaya ng ibang mekaniko, dalhin nyo lang dito sa ANJ Sibilina Motor Parts. Baka kaya ng mekaniko ko yan. So ayun na nga guys, so tingnan nyo naman. So ayos mo ka oh. <laughs> So ayun guys, tapos nang higpitan lahat. Bali kakabit na lang yung mga cover nito. Tapos start, tatry natin start. Sana maging success talaga to guys. Kasi magto 2 weeks na tong motor dito sa amin. Kasi sobrang tagal ng pyesa na in-order ng tropa. So pinalitan na rin niya ng langis na Castrol. Ayan, pinalitan na rin niya. 1 liter. So change oil na rin niya. Ayan. Napaka-smooth na yan. So may-ari nito, pwede ka na mag-angkas, boss. Boss, pwede ka na mag-angkas. Mga chikas natin dyan sa NQ. Shoutout nga pala sa mga taga NQ dyan. Sa mga nagtatanong guys, malapit lang kami sa NQ, sa Infanta Quezon, sa Barangay Kumon. Punta na kayo dito guys. Okay, magdalawang isip pa. Saan pa kayo? Magaling na mekaniko, gwapo pa. Diba? Anis.
Baka hindi.
So ayun guys, tapos na ngayon, no? I-start na natin. Sana maging success na to. So sana wala na yung ingay doon sa makina. Okay na, boss. Hop.
Ano, RLS. Ha? Kakaunti ba yung gas?
Ha? Tapos ng gasolina. Tapos ng gasolina na yun.
So, ayaw umandar kasi kulang yung gasolina.
Kita gilid mo lang doon.
Napakaunti yung gasolina guys.
Ayaw na
So,
Yan lang.
bibili siya ng gasolina kasi wala nang gasolina yung tangke. O, ayan na oh. Ayan guys, so ayun guys, tapos na po gawin ni Marvin yung Rouser 180. So, bumalik na sa dati. Sa ngayon, okay na yung tunog niya. Hindi katulad dati na sobrang ingay. Tapos, nilinisan na din namin ang karburador guys. Hindi ko na pinakita sa video kasi masyado nang hahaba yung video namin. So, okay na yung Rouser 180. Sa mga may mga Rouser 180 dyan, 135, dalhin nyo lang po rito sa ANJ Medina Motor Parts. So, ayun, narinig nyo naman, medyo maingay pa guys. Ayan. So, ayun guys, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa YouTube channel ko and sa FB page ko. Sana suportahan nyo pa ako. Marami pa kaming iba-vlog. Kasama ko si Marvin ng mekanikong napakagwapo. So, ayun guys. So, anong oras na ngayon? Ang oras ngayon ay alas 8. Nag-start kami alas 6. So, 2 oras niyang ginawa kasi sobrang hirap. Itono po yung clutch lining dito sa loob nito. Kung nakikita niyo naman kanina, sobrang hirap. So, ayun guys. So, maraming maraming salamat sa lahat. So, sa shoutout nga pala sa may-ari ng motor. Yan, napakagwapo niyan. Sana <laughs> naging masaya si Kuya. Okay na yung motor niya. So, pinalitan na din ng mukha. Boss, boss! So, ayun guys, tapos na talaga yung Rouser 180. Sana, oh, tatanungin ko yung may-ari ng Rouser 180. Napakapogi nito. Shoutout nga pala sa taga NQ. Single to. So, boss, anong masasabi mo ba sa Rouser 180 mo? Kasi natagalan dito sa shop eh.
Kaya kahit naman natagalan, ay mahigit na tapos na, ay magagamit ko na.
Oh, tapos, anong masasabi mo sa mekaniko, boss?
Saka, ay, ayos naman, magaling siya magagawa pag magpapagawa kayo.
Yan.
Pwede, meron, pwede siya.
Oh, saan makikita to, boss?
Dito lang sa may kalapit ng NQ, dito sa Common.
Yan, sa Barangay Kumon, guys. So, shoutout kay Kuya. Shout, pogi yan, par. Alam mo na. Lalo-lalo na to, bagong ahit yan, par. So, ayun guys, so hanggang dito lang siguro yung vlog namin. Sana nakatulong sa mga naka-Rouser 180.
Tapos sumama ka muna sa amin. Alin?
Sa mga naka-Rouser dyan, sana makatulong sa inyo to kahit papano.
Sumama ka muna sa amin. Dadala muna tayo sa Binaykan.
So, thank you, thank you.
Tama ka?
Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa YouTube channel ko. Don't forget to subscribe and like at comment na rin kayo guys. So, thank you so much. God bless. Ingat palagi kayo guys.
So yun guys, try na namin yung Rouser, takbuhin sa highway. So umuulan pa nga guys, so okay na yung Rouser 180, medyo maingay lang konti. Bibili natin ng special tools para bumalik yung tunog niyang normal. So yun guys, hanggang dito na yung vlog namin. Maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa YouTube channel ko. Sana nakatulong to sa mga naka-Rouser 180. Sa lahat ng naka-Rouser, sana nakatulong to. So kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe and like, at pindutin nyo na rin yung bell para always updated kayo sa bawat i-upload ko. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa YouTube channel ko at FB page ko. Ingat palagi kayo. Hanggang dito na siguro yung vlog ko today. Maraming salamat. Overtime na kami. Thank you so much.